Yan guys, no. Diri ko diri sa balay ni Busing. Nagluto ko diri guys kay wa ko'y lutuan dito sa balay, gidala dito sa evacuation center. <laughs> Ay guys. Luto ko din nilungag kay wa ko'y lutuan dito sa balay. Gidala sa ako ang mag-ina dito sa evacuation center guys. So pa yung bagyo. Hangin nag-uwan guys. Muli ra pa kog balik dito sa balay kay aguhang mga alaga na dito. Pati kaon tong iro og iring. <laughs> Ano to pakanon to guys kay mas limang lakaw. So daan na mo dito. So daan na ra sardinas. May kuan ron. Kay sudan ron kay bagyo man. Ito yung bagyo guys oh. Bagyong uwan. Ambot og nakalandfall na ba ang bagyo guys? Pa mi sigurado og nakalandfall na ba? Kusog pa kayo rin <clears throat> uwan. <coughs> Ito lang dito ang guys oh. Ito hangin to guys. Mga guys, oh, uwan paghapon. Kusog pa ang hangin. Bintahan ng bagyo ha guys kay dili kayo tantong kusog. Hindi para itong bagyong Opong nga pangatumba ng mga lubi da guys oh. Kanang mga lubi da ban natumba na sila. Hindi matumba balik kaning mangga ni balik pa niyo. Kusog atong bagyong Opong. Bintahan ni karon no kay dili kayo tanto kusog.
Ang gi kuan na mo diri, kadlok na mo diri guys, kanang mudako ang tubig, kay dako ang tubig sa dagat. Oh, kusog po guys oh. Kado ang mga balay da guys oh. Mga tumbahag lubi ba. Dako mo gud ang dagat karon. Sabayan pog kusog nga uwan. Oh, kusog pa guys oh. Atong bagyong Opong guys, hapit na matumbahig kahoy ni sakyanan. Kaya tumba man tong mangga ana. Kaya diri sa atop na diri nabali ni kay niya oh. Nabali din na. Hapit yung maabot diri sa sakyanan. Kusog pa kayo guys oh. Ah. Grabeng kusuga pa guys. Ang mga lubi oh. Lion sa nato ito atong ilong guys kay basig na paggo na ron. Kusog tayo. Basta din? Basta.
Sa ba dyan?
Ano? Ano to?
Ano sa alas mo, Kuya Bad?
Bajo narada sa inda balay.
Wala man to gabi eh.
Basta nga to dito sa evacuation.
Abase.
Ngapas. Silang Carlo.
Ha?
Silang Carlo.
J! Patay tugnaw man.
Kayo kay hangin.
Kusog pa kaayo guys oh. Ang mga lubi oh. So mas maayo ni diri guys kay medyo safety ni diri dapita kay layo og dagat. Dito sa balay na dito duol ni dagat guys. Mga 20 meters lang kuan dagat na. So dako ang dagat ron, delikado og adto na mi dito kay basig sabayan og baha. Kusog ra bang uwan no? O dito sa mga kasagaran dito nang gibakwit dito ang mga tao. Kay dako ang dagat. Kusog pa gyapon ang kuan guys. Kusog gyapon ang kuan no? Hangin. Oh guys oh.
Ano ba no?
May na lang ni og kanang ingon ani na lang ni, di na jud mo kusog kay delikado kay kusog guys kay guba ang balay na dito. Hapit na ra ba to maguba atong niaging bagyo guys.
Hindi naman na mga Jun.
Kani? Ah, grabe tugnawa. Okay guys.
Murag tanan siguro sakop sa Pilipinas nakaramdam aning bagyo ha guys, kay dako ni nga bagyo siya. Ang kuan lang ani kay ang sentro do mo jud kinakusgan ani katong sentro do sa mata niya. Mao to'y delikado itong sentro ning bagyo ha. Kay bisag diri sa amoa kuan na gani mit layo ra gani pero kusog gyapon. Layo ra mo diri pero kusog gyapon ang bagyo diri sa amoa. Samot na ka atong sentro jud ka sa mata sa bagyo. So mao ra to guys no. Mao to update nato karon sa bagyong Uwan. So amping na ta kanunay guys no. Kay di gyud nato matag-an og unsa jud ang kakusgon sa bagyo. So mao ra to guys no. Amping tang tanan. God bless sa inyong lahat. Ayan, bye bye guys.